Iyo mga boss, ito nga pala yung reward sa Top Up King. All server Top Up King. Yan, bali top 1 tayo mga boss. Ito. Train. Okay, activate na natin to mga boss. Boom, palis. Uy, 55,000. Grabe naman yun, sir. Dami na natin ditong frame, oh. Okay. Ito, uy, skin. Horcrux. Active na natin yan. Boom, 100,000. Grabe naman yun, sir. BP na yun ng new ano ha, ng bago. Ayan pa, enchant pa. Red stats. Okay, ito. Tago na muna natin siguro to. Pang-exchange yan sa AA yan. Tago natin. Bali, meron tayong title wing. Cost, oy, ito. Yan. Ito yung ano eh, top 1 box reward. Uy, ganda ng stats mga boss. Sisilipin lang natin to mga boss ah. Yan, ganda. Kumbaga himay lang muna natin siya. Kung lahat maganda oh, walang mga tapon mga boss. Pero mamimili ka lang dito ng isa. Itignan lang natin pero hindi tayo kukuha. Kumbaga abang lang to. Yun no? Grabe. Reduce elemental range. Okay. Check tayo. Wala na dito. Check tayo sa wings. Yun, may slot pa. Okay. Ang mahal ng ano ng mga ang mahal ng pag-open ng mga boss ng ano, box. Kaya wag na muna natin tong buksan. Titingin-tingin lang tayo ng stats niya para pag nakapagdesisyon na, exchange pick na lang tayo ng isa mga boss. Okay mga boss, yun lang. Dito na, masalam.